Nagpunta nga pala kami sa isang pulo na kung saan hindi nyo mapupuntahan kung hindi kayo pupunta. Pupunta nga pala kami ngayon sa isang pulo na wala man lang kapuno-puno. Ito nga pala yung matagal ko nang natatanaw at napakarami talaga ng kalabaw. Mula nga dito sa Talim Island ay binangka namin ito ng kulang-kulang isang oras. At pagkarating na pagkarating nga namin mga pare, ay humanga ang aking buyok sa angking kagandahan nito. Humigit kumulang sa gitar. <laughs> Diyos ko, napakahirap talaga mag voice over. Humigit kumulang isang ektarya nga lang ang laki nito. Ay hayaw, tumama rin. Ay wala man lang kapuno-puno makikita dito. Halos kapantay lang ng tubig ang mga lupa. Kahit na ito'y pastulan lang ng mga kalabaw, ay talaga namang nakakahanga ang ganda. Ay parang masarap magkamping dito ah. Makikita mo ang paglubog at pagsikat ng araw. Inabutan na nga kami ng gutom kaya kami nagsikain na. Talaga namang nakakaganang kumain sa ganitong lugar at nakaka-relax. Pininyang manok nga lang at lumpiang toge ang aming dalang ulam. Ay wala yata hindi masarap sa ganitong lugar. Kayo mga pare, ano sa tingin nyo ang masarap gawin sa lugar na ito? Comment down below! At ayun ang aking buyok ah, ay patakbo-takbo pa. Akala mo naman nasa Korean novela. Ay kalabaw lang naman nakikita. Nangunguha sana kami ng tulya. Kaso napakaraming kuhol, kaya kuhol na lamang aming kinuha. Kahit saan ka nga tumingin ay napakaraming kuhol. Ay pati nga ang buyok ko ay napagkamalan ko ng kuhol. Ay mukha kasing kuhol ah. Charis! Napakalinaw nga ng tubig dito mga pare. At parang wala tayo sa Laguna Lake. Aminin niyo mga pare, mas masarap talaga tumira sa probinsyahan eh. Kahit nga napakasimple lang ng buhay natin dito, ay makakaraos at makakaraos pa rin tayo. Kaya mga pare, wag na wag kang susuko sa hamon ng buhay.
At sabi nga ng matatanda, at ako'y naniniwala, na ang taong tatamad-tamad ay taong hindi masipag. At enjoy na enjoy nga ang aking buyok sa pangunguha ng kuhol. Ay bago lang daw niya ito naranasan ay tuwang-tuwa nga ako sa aking buyok dahil gustong-gusto niya ang ganitong mga gawain. Para nga daw siyang bumabalik sa pagkabata at nalilimutan ang mga problema. Ayaw pa yatang umuwi ng aking buyok. Sabi ko tara na at baka tayo ubutin pa ng lakas ng hangin. Ayan na nga, pasakay na kami ng bangka. Ay inip na inip na ang aking ama. Ay may 2 taon ata kami nanguha ng kuhol ah. At habang kami pauwi na, ayan na nga ang sinasabi ko. Inabutan na kami na napakalakas sa hangin ah. Takot, tatakot ang aking buyok. Ay paano hindi marunong lumangoy? Parang hindi taga-islahan eh.
Nakauwi naman kami ng ligtas mga pare. Binabad ko muna ito mga pare ng mga 3 taon para sumuka. At pinakuluan ko nga lang ito para siguradong malinis. At ayan na nga, inihanda na nga ng aking buyok ang mga rekado. Ginayat-gayat na nga ng aking buyok ang mga gulay. At isinunod naman niya ang pagpiga ng niyog na gagamitin namin sa aming pagluluto.
At habang ako'y nagbo-voice over mga pare,
na-realize ko na hindi pala madali ang ginagawa ng aking buyok pagbablog. At simula ngayon ay naisip ko na tutulungan ko na lang siya. Para naman ako'y may ambag at nang makabali na.
At sinimulan na nga lutuin ng aking buyok ang ginataang kuhol.
Para naman kumakain ng kuhol kung makapaglutuan eh.
At sinimulan na nga niya maggisa ng bawang, luya at saka sibuyas. At isinunod na rin niya ang kuhol.
Dito sa amin sa isla, hindi talaga kinakain ng kuhol. Tanging susong pilipit nga lang ang aming alam na kainin ditong suso.
Ngunit marami akong nakikita sa social media na nagluluto nito at kumakain. Kaya naman sinubukan naming lutuin ito.
Ay ayaw man lang nga tikman ng aking buyok ang kanyang luto.
Ay parang nalalamig ng araw agad ang kanyang sikmura. Diyos ko, day!
Ako pala ang titikim, ay sana'y ako na lang ang nagluto. Mukha pa naman bangka sa sarap at dalawang niyog nga ang aking ipinakayod.
At heto nga mga pare, malapit na yatang maluto at nilagay na ang kangkong.
Pagtikim ko nga nito han eh. Ay pagkasarap-sarap pala. Parang may saulit yata.
Maraming maraming salamat nga po pala sa walang sawang suporta sa aming mga vlog. At dahil dyan, shout out nga pala kay
Lester Javier, Irene Nugid Shimada, Freddy Gatlabayan, Maricor Sembrano, Beng Lugiano, Remy Celosa Deselio,
Ayagil Torres,
Yani Nagayo Villagen, Jun Banasihan, Jacqueline Bantog Mata, Chad Tantay Eritao.
At kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo, baka naman pa-heart at pa-share. Lalong-lalo na, papalo po. At abangan nyo na lang ang susunod na kabanata. Bye-bye!